Ako si Alex, thirty-seven years old. Dati akong O F W at ngayon ay isang content creator. Matagal-tagal din bago ko narating kung anong meron ako ngayon. Ang pangarap kong buhay, ang ginhawang matagal kong inasam. Nung nasa ibang bansa pa ako, tiniis ko ang lahat ng hirap. Napakahirap maging malayo sa pamilya, lalo na kapag dumadaan ka sa pagsubok at wala kang ibang masasandalan kundi ang sarili mo. Pero kinaya ko kasi alam kong para ito sa kinabukasan ko at ng pamilya ko. Wala akong ibang hangad noon kundi maiahon sila sa hirap. Ilang taon akong nag-ipon, nagtiis at nagsakripisyo para lang mabigyan sila ng mas magandang buhay. Pag-uwi ko sa Pilipinas, akala ko tapos na ang lahat ng paghihirap ko. Sinubukan kong magtayo ng maliit na negosyo at magsimula rin akong mag-content creator. Sa awa ng Diyos, naging maayos ang takbo ng buhay ko. Mas malaya na akong gawin ang mga bagay na gusto ko. Hindi tulad noon na halos wala akong sariling oras. Sa wakas, hindi ko nang mag-alala sa pera. Hindi na ako kailangang mangamba kung may panggastos ba ako kinabukasan. Masarap sa pakiramdam ang dumating sa puntong iyon. Nakabili ako ng sarili kong bahay, ng sasakyan. Natulungan ko ang pamilya ko, napasaya ko sila. Sa wakas, nasuklian ko ang lahat ng mga sakripisyo ginawa ko noon. Pero dumating ang hindi ko inaasahan. Isang araw, may nararamdaman akong kakaiba sa katawan ko. Akala ko nung una, stress lang, pagod lang. Pero habang tumatagal, hindi ko na kaya ang sakit. Hanggang sa nagpasya akong magpatingin sa doktor. At doon ko nalaman, stage four endometriosis cancer. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa sarili ko na sa lahat ng pagkakataon na pwedeng dumating ito, bakit ngayon? Ngayong umaangat na ako sa buhay, ngayong nagsimula akong maramdaman ang ginhawa. Ang pinakamasakit sa lahat, nagawa kong lumaban nung noon nang halos wala akong pera. Pero paano ko lalabanan ito kung kahit gaano kalaki ang naipon ko, hindi ko mabibili ang panibagong pagkakataon para mabuhay ng matagal? Ang pera, oo, may halaga. Pero kapag ang buhay mo na ang nakasalalay, bigla mong maiisip, wala palang silbi ang yaman kung wala kang kasiguraduhan kung may bukas ka pang haharapin. Maraming gabi akong umiiyak mag-isa, hindi ko masabi sa pamilya ko kung gaano ako natatakot. Ayaw kong makita nila akong mahina, ayaw kong ipakita na unti-unti akong nadudurog sa loob. Ang dami ko pang pangarap, ang dami ko pang gustong gawin, ang dami ko pang gustong maranasan, simple man o malaki. Pero paano kung wala na akong oras para sa, para gawin ang lahat ng iyon? Hindi ko alam kung bakit ko sinusulat ito. Siguro gusto ko lang may makarinig sa akin. Siguro gusto ko lang ilabas ang sakit na hindi ko kayang sabihin ng harapan sa mga mahal ko sa buhay. O baka gusto ko lang itanong sa mundo, bakit ngayon pa?